Mga idol, gawa naman tayo, meron naman tayong pinapagawang electric fan dito. Palit siya motor, mga idol. Kakatapos pa lang magpalit siya motor. Tulad nito. Ayan, stator, oh. Stator motor yan. Pinalitan ko, bali dalawa to, mga idol. Ito yung isa, napaikot ko na. Eh, kung nakondisyon ko na rin pati bushing, shafting, palit lahat. Stand fan to, mga idol. Ayan, testing natin, mga idol. Kaya para makita nyo na high-tech to. Oh. Oh. Oh, nagsiswing na siya. So ngayon, isi-set up lang natin to, mga idol, dun sa mismong stand niya. Saka lagyan natin ng, para mabuo na. Mamaya, mga idol, tignan nyo yung kabuo, ano. Sige. Idol, bali, tatlo ang nabuo natin. Yung isa, kulang na lang itakip. Eh, hindi nag-match yung mga ibang part na dinala dito. Ito yung isa. Saka ito yung isa. Buo na yan. Ito yung isa. Kulang na lang ng ano dito. Yung takip dito. Kasi hindi nagmamatch eh. Yung pinakahigpit dito sa may hélice niya. Ano mo nga ako, Pong? Videoan mo nga ako, Pong. Dito, yung dito niya, oh. Pinaka ano ng hélice ay. Nakahigpit niya. Hindi nagmatch. So parang kailangan pa naming magbilihan to. Ito, buo na ito, saka to. Bali, tatlo sana ang gagana, kaso kulang ng part ng isa. Kinak. Mga idol, oh. Higpit na muna tayo. Ayan mga gamit ko. Kailangan mga power tools tayo. Finder. Kasi minsan may puputulin tayo. Bagay na kailangan para gumanda ang takbo.